Taimtim na inalala sa S A F Memorial sa Camp John Hay sa Baguio City ang pagkamatay at katapangang ipinakita ng apatnapu't apat na miyembro ng Special Action Forces ng P N P sa paggunita ng National Day of Remembrance for S A F forty-four ngayong araw. Panauhing pangdangal dito si Police Major General Edgar Alan Okubo na direktor ng Directorate for Police Community Relations ng P N P na nagbigay papuri sa mga yumaong pulis.
On that fateful day, on January twenty-five, members of the fifty-fifth S A F stand on their mission because it has been given to them and it has been their function. Earlier than twenty fifteen, they have been supporting and served as a big brother dito sa eighty-fourth in any mission. Kahit anong mission, nakasuporte sila dyan sa eighty-fourth na yan.
Half of their life, wala na sa kanila yon. It's already dedicated to the country, to their people, and sa lahat nila, sa lahat ng mga taong gusto nilang protektahan sa buhay nila.
Kasama sa aktibidad ang ilang pamilya ng mga Cordilleran S A F Trooper gaya ni Julie na ina ng yumaong si P O three Walner Danao.
Hanggang ngayon para hindi kami pa ano yung naka-move on kasi yung mga hinihingi namin na parang hustisya ng aming mga anak, wala pa hanggang ngayon.
Bagamat pumanaw na si dating Pangulong Benigno Aquino the third, umaasa pa rin silang may mapapanagot sa pagkamatay ng kanyang anak.
Ilang taon na. This is now nine years, nine years na. Hanggang ngayon wala. Ang pinapaano namin lang sa Panginoon Diyos.
Pero dagdag pasakit sa kanilang pagluluksa ang mga pangako ng pamahalaan sa kanilang tulong na tila napako. Kaya ang ilang pamilya nawawalan na ng pag-asang matutupad pa ito.
Sa assistant sa Napolcom, wala hanggang ngayon. Ano yung, yung anak ko, yung apo ko, dalawa silang college, nahihirapan kami. Tapos pinapollow up namin pero wala pa hanggang ngayon. Eh sabi nila, back upan namin pa, saan kami kukuha ng pang-back up namin.
Hindi pa kompleto. Yung pangako ng nakaraang administrasyon, yung sa PNoy government, hindi pa. Tungkol dun sa sa mga magulang, kung ano, yung, oh, yung hindi naman totally kuwan, yung pangkabuhayan ba? Hindi nila naibigay ng thirty percent, seventy percent lang ay binigay. Napagod na kami, napagod na kami sa D S W D. <laughs> Pagod na kami talaga. Hindi na, hindi na namin inaasahan talaga yun, hindi na.
Sagot naman dito ng P N P.
I'm not privy on the, the benefits that's uh, on the function po ng aming uh, P R B S. But uh, rest assured po na with this question from these families, ipaparating ko sa aming uh, Chief P N P and even to the S I L G na may mga benefits pa pala na hindi na ipaabot sa mga families ng S A F forty-four natin.
Hinikayat naman ng P N P na huwag kalimutan ng publiko ang naging ambag at sakripisyo ng S A F forty-four para sa pagpapanatili ng kapayapaan sa bansa. Samantala, nag-alay din ng bulaklak ang La Union Police Provincial Office sa puntod ng S A F forty-four member na si P O three Omar Nacionales. Maaalalang nasawi ang S A F forty-four matapos ikinasa ng P N P ang Oplan Exodus noong January twenty-five, two thousand fifteen para tugisin ang teroristang si Zulkifli Abdhir o mas kilala bilang Marwan sa Barangay Tukanalipao sa Mamasapano, Maguindanao. Pagkatapos mapatay si Marwan, nakaengkwentro ng S A F forty-four ang mga miyembro ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F at Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o B I F F na walang kaalaman sa operasyon ng mga pulis. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.